meron akong isang tanong, ah, na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanong nyo ng utang na loob sa uh, Pangulo, uh, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yun? Kung meron man, ha? Well, yung kanyang dalag, yung kanyang isa personal o sa politika? Personal po, personal. Ah. Ay, eh, siyempre, pinakamalaking ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa ng mga bayani. Yun ang pinaka para sa amin, para sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin yung pinaglaban yan eh. At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, nga namin kaibigan, at sinasabi eh, gusto nilang gawin, o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan doon sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya nasa rules yan eh dapat uh, dapat pa, si Marcos uh, sa libingan ng mga bayani na eh, hindi, hindi, habang <laughs> sa kasaysayan ng pamilya Marcos na namin makakalimutan niya. Mm. Kumbaga siya lang yun ang ako sa inyo na tinupad. Parang ganoon. Sa uh, lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ang paraan, titignan natin. And siguro sincere hmm. naman talaga sa iba, pero syempre may, may pwersa ng politika.